Ayun lang.
Kumusta naman ho?
Magkano yung pawid?
twenty-six.
twenty-six pesos.
Oho.
Kano ho kahaba yan?
Eto ho, ganito kahaba, sais.
Ilan ho bang, ano yan, ilang feet?
Sais ho, sais.
Ah, sais, six feet.
Oho.
Ayun.
Kumusta na kayo?
Matibay naman ho ang gawa.
Pas, parang sarili ho.
Sarili, no? Eh, magulang, magulang naman na rin dahon eh, no?
Oho. Oho.
Ayos.
Naligaw kayo.
Ito ba'y panggamit o pangbenta?
Order ho ito sa akin ni Kapitan.
Ah, order ho.
Panlagay sa kubo.
Sa kubo. Yumaman na ho kayo dito sa paggagawa ho ng pawid.
Oho. Nako, hindi nga ho. <laughs>
Oo. Ay, ilang ilang libo ang order? Ilang libong piraso?
Ano, dalawandaan laang ho.
Dalawang daang piraso.
Oho.
Sa isang araw, ilang ang nagagawa niyo?
Ay, minsan ho, eh, hindi pare-pare. Isang daan ho, pagka yung diretso ang trabaho.
Sa isang araw, kaya?
Oho, isang daan.
Oo. Pero yung pagkakayas ng kawayan, bukod yon. Yung pagpapatpat, bukod ng pagpatpat.
Bukod ho, oho, bukod yun. Oho, pati pagkakayas ng ganito, pantahi.
Oo. Pag, pag napatpat na at pagtatahi, kaya na isang daan.
Oho.
Ba yung ano man, mabilis din ano.
Oho, eh, tiyagaan na nga lang ho. At mm, sixty-seven na ho.
Tiyaga. Na ilang taon na kayo ngayon? Ayun, nanay oh.
May paaral hong apo eh, kaya hindi pwedeng. <laughs> Oho, bago'y wala naman hong katuang na.
May paaral na po na ho. Ayun.
Maglola na lang, pareho naman ho kaming ulila naman ho rin.